Yan, update po. Sa panahon po dito sa amin, bali kami daw po ngayon ay naka-signal number four na. Nakita ko po sa post ng Quezon Province. Grabe. At ramdam na ramdam na nga po ang bagyo.
Tinatakot na yung yung mga basura doon sa likod ay.
Good morning po mga kadilag. So yan, mula po kagabi ay ramdam na ramdam na po dito ang bagyong Uwan. Tumuulan na po ng malakas. Ayun, lakas ng patak. Malakas din po ay hangin. Nandito na po ako sa baba, buti po at may kuryente pa sa ngayon. Pero nararamdaman ko po ay anytime may mawawala na ng kuryente. Dahil sa lakas ng hangin. Sa may tabing dagat nga po ay may nakita ko kanina sa Facebook ko. Ay may pinost na natumbang puno ng aguho. Ay yun yata yung kuwan. Yung gabok na talagang puno, yung matanda na, ay natumba dahil sa hangin. Ayan, yung amin din pong payong ay tinanggal po muna namin dito sa harapan. At lumalakas na nga po ang hangin. Sa ngayon po mga kadilag ay nakita ko po sa news ang bagyong Uwan ay naka-super typhoon na po. Yan, nakakatakot. At ang landfall po ay parang sa Catanduanes at saka sa Aurora ang posible na tamaan. Dito po sa buong Quezon, ang Polillo Group of Islands, Patnanungan, Jomalig ay nakasignal number five na po. Tapos ay yung parang signal number four ay Alabat, Quezon, Quezon. Tapos ay yung the rest po ay nakasignal number three at uh, kasama po kami sa nakasignal number three sa ngayon. Ayan. At yung pong mga malapit po dito sa amin sa dagat, yung mga three meters ang layo sa tabing dagat po ay pinapalikas na. Kami naman po ay medyo malayo pa. Kaya ayan, kami po ay Alerto din. Tapos ay yung mga importanteng documents ay iniakyat na po sa taas. Sana po ay wag nang lumakas pa ang bagyo at talaga nakakatakot to. Sa ngayon po ay ganito po ang hangin dito sa amin. Nakaka, ano, takot mama, han eh.
Natakot ang hangin.
Mm. Maigi din po hindi ganun sinasabayan ng ulan. Mm. Yung pong ilan din ditong mga bahay ay pinalala- pinaglalagyan na po ng tali ang mga bubong. Oh, lakas ng hangin. Yun pala mamang agho na matanda doon sa tabing dagat ay natumba na.
Kanina pa nang umaga.
Ay siguro eh. Ha?
Tumba na. Malak.
Oo, yung malaki doong aguho. Yung ah, matagal na. Matanda na. Yan din pong aming mga motor ay nakalagay na po dito sa gilid. Mayroon pong mga binibigay ng mga kahoy galing sa barangay. Tapos po yung mga tali. Iya. Nakakatakot. Kayo ay magsipag-charge na ng inyong mga dapat i-charge, Indong. Si Lugs po ay nag-message sa akin kaninang umaga at siya po'y kauuwi laang dahil siya po ay jumuti magdamag doon po sa evacuation center malapit po sa munisipyo, sa Anoli. Ayan, at madami na nga po doong nag-evacuate, sabi po niya, mga taga-Banglos nga po, yung pong mababang lugar po dito sa amin. Tapos ay yung mga malapit din po sa dagat, ah, ang bahay. Ano pong isasara tong pintuan. So, cancel muna ngayon ng mga paggagala. <laughs> At talaga po namang hindi biro ang panahon. Tapos ay dito po sa amin sa Quezon, sa buong Quezon ay naka-liquor ban na mula pa kahapon. Dahil baka mamay painom-inom, painabag yun na. Kaya yan, stay at home po muna.
Ang ating pong mga frontliners ay kanina pa ulian ang ulian. At sila nga po ay mga nagpapalikas na nung talagang sobrang lapit sa dagat. Yung mga nakatira doon. At kami naman po ay salamat sa Diyos dahil may second floor na. Kung sakasakali man pong bumaha, wag naman sana. Kami po ay may pupuntahan sa, sa itaas. At yun nga pong mga importante naming mga gamit ay natudoon na yung karamihan. Nandito naman po ako ngayon sa taas po ng bahay namin at yan, umulan na po ng malakas. Ah, grabe. Ayan, yung pong mga yero dito sa may kalatatay at saka po kalatito ay mga tinali na. May ginalambot yung style ng aming bubungan ay nakalubog sa firewall. Kaya kahit papaano po ay safe. Safe po sa malakas na hangin. Hindi talaga tatalsik. Hmm. Masasara tong bintana ko. Ako, ako po yung nakatambay dito sa aking kwarto. May ginalat dito po sa may gilid ay hindi na rin na tilas at nilagyan ko na ng sealant. Dito po yung sobrang lakas ang ulan ay nag, uh, natilas. Buti po nga ito wala na. Tumitilas na kaunting tubig. Hmm. Talagang ang panahon ay grabe. Panay po ang alert ng N D R R M C. Naka-orange rainfall na po ngayon ng Quezon. Takot. Ingat po tayong lahat, mga kadilag. Ang aming pong mga alaga ay mga nakalikas na din. Yan. Itong isa ay naririto sa aking kwarto. Yung tapos ay si Kilay naman ay nasa kwarto ni Mama. Si Mingming. Kasi yung dalawang aso ay nasa kusina na po namin. Yan, update po. Sa panahon po dito sa amin. Bali kami daw po ngayon ay naka-signal number four na. Nakita ko po sa post ng Quezon Province. Grabe. At ramdam na ramdam na nga po ang bagyo.
Wala na pong kuryente. Tila na ang ulan pero ang hangin po ay lumalakas. Kaya siguro nawala ng kuryente. Sobrang lakas po ng hangin ay. Buti na lang din po't nakapag-charge kahit papaano. Pati po mga flashlight at saka po yung aking power bank ay ako'y nag-charge. Sa ngayon po ayan, napakalakas na ng hangin sa labas. Masukal na po ang kalsada dahil sa lakas ng hangin. Then po si mama ah, lumabas. Nakakaano yung mga puno mamahan eh, baka matumba. Itong ilang-ilang ang delikado din. Kaya lang ay.
Kaya hindi na po sa atin yan. Dito ang bagsak ng ano.
Oo.
May malutong pa naman.
Oo nga. Okay ah. Nakay... Ah, lakas ng hangin.
Yung lipute ay hindi naman nakukuhan.
Tingnan nga natin.
Tingnan mo.
Wala pong ulan pero ang hangin na may nakakatakot.
Ay, pinapadpad ko dun ah.
Hindi. Grabe po kalakas ng hangin. Oo, papasok na. Chinecheck din po namin ni Mama yung puno dito ah. Ay hindi naman at uh, may firewall naman. Tapos po yan, maigi din naman po ang bubong namin at nakalubog nga sa firewall. Hindi basta-basta mapupuknat o maaangat. Oo, pag ano yun na ang hangin, honey.
Ayan.
Oo.
Yan mo na yun.
Oh, lakas ng hangin.
Delikado itong niyog pa rin dito, kanatundit ah.
Tsaka kala Shena, malapit pala yung mga niyog doon. Ang hangin po ay nahagong. O yung parang umuugong. Ang medyo nakakaano din po doon sa may kana Shena. Ayos lang kaya sila Shena doon. Ah! Akin din pong tinitingnan-tingnan itong kwan ah. Ilang-ilang. At ang hangin po ang direksyon ay hindi mo mawari. Sa alas kwatro na po ng hapon at yan. Madilim po dito sa loob ng aking kwarto. Dahil wala nga po kaming kuryente. Ayan. Malakas pa rin po ang hangin sa labas. Tapos ay may kaunti pong ulan.
Lumakas na po ang ulan. Madilim po sa aming loob ng bahay. Ayan, at si Mama po yung nagsindi na ng kandila. Ay, grabe sa labas.
A few inches later.
Ako po ay nakatulog, pero saglit laang at ako po'y nagising dahil sa lakas ng hangin. Grabe. Tapos po ay sa ulan. Napakalakas na po ng hangin. Sana naman po'y tumigil na ang bagyo. Bago pa lang po maggagabi ay ganiyan na. Nakakatakot. Yan mga kadilag, at ngayon po ay five twenty-three pa lang po ng hapon. Pero madilim na po. Nakakatakot. Sana po ay tumigil na talaga ang bagyo. Wala po kaming kuryente hanggang ngayon. Wala din pong signal. Ang hangin po'y patuloy pa rin nalakas. Ay. Uy, ang mga kadilag. Parang gabi na kaagad. Ako po'y nandito na sa aking kwarto. Nasaan yung aking flashlight dito ah. Kami po ay mga nagsara na ng mga pintuan, bintana.
The next day.
Ay, thank you Lord po. At umaga na. Umaga na mga kadilag. At ngayon po ay mukhang kalmado na ang panahon. Wow. Mga dahon sa bubong ay anuhan po. Paniguradong madaming walisin sa baba. Kalmado na ang panahon. Ayan, may konti na lang pong hangin. Pero kumpara kagabi, ah, talaga nakakatakot po kagabi. Ngayon po ay okay-okay na. Kahit papaano, tsaka parang nasikat ng araw.
May ginamat mukhang dito sa bubungan nila tatay. Wala namang na ano, tanggal na bubong. Pati po dito ah, safe. Pati sa kapitbahay. May mga tali. Pati kalasyena. Ayan po yung kalasyena, oh, yung kulay blue. Safe. Safe naman. Pero may hangin pa din pala. Ang nakakatakot ay kagabi mga kadilag at rinig na rinig talaga yung ugong ng hangin. Ngayon ay medyo, yun nga, okay okay na. Pababa na din at panigurado madaming waalisin. Parang si mami nag-uumpisa ng magwalis. Wala pa rin po kaming kuryente. Pero ako po ay may ano pa, battery pa ang cellphone at ako na may nag-charge. Ayan, at napakadami pong walisin. Ate, baka kami na diyan, ate. Huwag kang kasipag. <laughs>
Papadakot ko na nga kay Panyo.
Ah.
Binili pwede naman din sa amin.
Uh, nawalisa na pala din dito ni mama ah. May harapan. Napakalakas ng hangin kagabi yan eh.
O, dito nga tumama naman.
Ako may takot na takot. Walis-walis muna. Mahirap naman itong iyong walis, mababa.
Nado ka kay pinapadakot ko yung basura doon.
Oh, naka-live po tayo ngayon. No? Naka-live po tayo ngayon.
Doon sa puti tatang puti.
Sino si Tata Puti ate?
Hindi ko ah. Asawa ni Amy. Sinanagagi naman ng kay Amy. Ay mag-asawang lagi magkasama.
Tinatakot na yung yung mga basura doon sa likod ay. Ba, may nabiyahe ng eroplano. Ano? Tulong-tulong na po kami sa pagwawalis. Pati si tatay, nagwawalis na. Yan. Malinis na po dito sa may tindahan. Katatapos ko din lang pong magwalis dito sa terrace. Sa itaas po namin at dito po kanina ay panay dahon din. Ngayon na yan, malinis na. Umuulan na naman po. Kala ko pa naman ay lipas na ang bagyo. Kami po yung mga wala pang balita kung kamusta na ang bagyo, kung anong signal na po dito sa amin. Dahil kami po yung mga walang signal, tsaka po walang load. Tsaka kahit magpa-load ay wala talaga po ditong signal sa area namin. Tapos ay wala pa rin pong kuryente, kaya walang wifi. Malakas na naman po ang ulan. Malinis naman na po ang kapaligiran dito sa may amin at yun nga, mga nagsipagwalis na kahit po doon sa kapitbahay. Yan po mga kadilag, at ako po ay lalabas dahil wala pa rin po kaming kuryente. Tayo ako po ay maghahanap ng pwedeng pag-charge siya. Nakikicharge po kami ng mga flashlight, tapos po ay mga cellphone dahil siguradong ang kuryente ay baka po bukas pa. At sabi po ni Laindong at saka nila mami, madami daw pong nasira ng mga puno ay yung pong mga kable ng kuryente ay nadamay. Kaya yun, ako po ay lalabas. Kapag ka po wala akong nakita sa poblasyon ay subukan ko din po sa Anuling. Habang tila pa mga kadilag ay ako po ay maghahanap na ng pwedeng pag-chargean. Maggagabi na naman po ay mahirap ang wala man laang kahit papaanong ilaw o flashlight. Ito hey po, ah, wala pa rin po kaming balita kung anong signal ano na kami. At mga wala nga pong data at signal. Ay, mulam pa.
Ready na po yung aking power bank. Tapos ay ito yung po yung aking flashlight. Kami po yung tagagisa. Meron si Mama, saka po sila Bibi. Dadalhin ko na't ma-charge. So yan po mga kadilag, at nandito po ako ngayon sa poblasyon. At ako po'y kanina nagpunta sa Anuling, ay si Logs po ay nag-duty pala.
Mm, ako po ay nag-duty. Simula pala nung bago dumating yung bagyo.
Mm.
Alauna hanggang alas sais ng umaga. So seventeen hours naka-duty ako.
Oo.
Tapos ay kahapon po nung linggo, ah, November nine, maghapon naman akong natulog at ako nga po'y puyat.
Oo.
Tapos ay kagabi mga kadilag nung kasagsagan na humahagupit si Bagyong Uwan, ay ako po ay naka-duty ng six P M hanggang eight A M.
Uwan. Oo.
So ngayon po ay alas dos na ng umaga, ng hapon, ay kakagising ko lang.
Hapon.
<laughs> So pagkagising ko kanina ako sumilip ulit sa evacuation.
<laughs> Oo. Ay ako naman ay naghahanap nga ng ma- macha-charge. Ay dito pala sa poblasyon may kuryente na.
Mm. Oo, sa ano din ngayon wala pa. Sa inyo wala pa rin han eh.
Oo, sa amin wala pa din.
Dito ka na Ate Lea, saka ka na Kuya Becca lang merong kuryente po, kaya kami dito na tumambay at nagkaroon na rin ng wifi dito.
Mm. Oo.
Ayun.
At yan, wala na pong bagyo.
Wala nang bagyo.
Nakalabas na pala eh.
At sa awa naman ng Diyos ay hindi ganoon malaki yung naging epekto sa aming bayan.
Oo.
So,
Yung mga ilang puno lang ang natumba.
oo, tapos tinatanong ko rin kay Sister Leo kanina, kausap ko, ay sa agricultural naman ay parang kakunti lang din yung mga damages.
Gaya sa may amin. Oo. Mm.
So, salamat sa Diyos at kahit super typhoon yung Uwan, malaki yung bagyong iyon ay hindi ganun kalakas yung naging epekto sa ating bayan.
Thank you, Lord. Ayan, at ready na po yung aking mga china-charge. Flashlight. Ayan pa po. Ah, makikicharge po kami dito tsaka power bank. At mukhang sa Pamplona ay mamaya pa. At may naputol ng mga wire doon sa may palayanan.
Mamaya po, pati sa doon, mm, oo. Tingnan mo sa labas, Lugs.
Mahirap gawain.
Mainit na.
Kaya, uh,
Ano, may araw na po mga kadilag. Kahapon wala, makulimlim.
mm.
Alas dos pala ay madilim na.
Abay, oo. Alas singko nga ay napakadilim na.
Oo, tapos ay malakas na rin ang ulan. Pero yung hangin hindi pa ganayon.
Mm.
Lumakas lalo yung ng gabi. Ako sana gagala sa iyo na yun.
Aba, ay nag, uh, baka magliparan ng mga yero eh.
Oo, tapos ay ako na may puyat din.
Delikado.
Hindi ako nagpapahinga at ako duty.
Oo.
Anong pagkagising ko ay malakas ng hangin, saka ulan, tapos ay brown out na rin.
Oo.
Ayun, kaya ako hindi na nakagala.
Kaya nga. Mm.
Ayun, mga kadilag.
Saan ang pinakakatanduanes talaga?
Oo, Catanduanes, ang malakas ang epekto. Kasi kagabi ay naglandfall ay sa Aurora.
Doon daw nag, ano ay, Aurora, honey. Yun nga, dalawa yung huli kong update na nakita sa news ay <laughs> bago mawala ng wifi ay yun.
Oo. Mm. Nag-signal na, nag, nag-signal.
<laughs> Nag-signal number four tayo, honey.
<laughs> Nag-signal num- number four tayo, sa Aurora ay number five.
Oo nga.
Ay ako'y magdamag kami na nakabantay.
At tayo po may mga evacuees uh, sa munisipyo.
Kaya,
Yun ay parang nasa one thousand plus.
mm. Oh, doon nagkasya.
Oo. Mm. Mm.
Ay, sabagay, malaki nga pala yung convention na, ano.
Malaki. Dalawa yun, pati yung sa kabila, binuksan din.
Oo.
At ngayon mga kadilag, tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil yung bagyo ay kanina lang din umalis sa ating uh, Pilipinas, sa ating uh, P A R, Philippine Area of Responsibility. At salamat sa Diyos at kahapon napakasama ng panahon, tas ngayon kinabukasan, kinabukasan kaagad ay okay na, tas may sikat na ng araw.
Mm. Ay, okay na. Mm.
So talagang tayo ay laging iniingatan ng Diyos. So sa ating po mga subscriber, supporter na um, naapektuhan po ng bagyo, ay kami po ay laging narito. Tayo po laging manalangin at magpasalamat sa Diyos at tayo po laging niyang iniingatan.
Mm.
So thank you po Lord sa laging pag-iingat sa atin.
Thank you, Lord.
Ayun po.
At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!